Hi guys, good afternoon. Guys, lapitan natin si Yui, yung aming puting aso. Yun! Ang bait naman pala. Ayun oh, si Yui. So, i-groom muna, uh, summer cut, since na mainit naman ngayon at bihira lang yung ulan. Ano, ayan, sinishave oh. Galing ah. At saka guys, after nyan, bait talaga niyang aso na yan. Uh, sanay maligo. So, yan. Kaya hindi problema. Uh, so, yung anak na dalawa niya, yung dalawang brown guys, papa-home service na lang namin. Kasi ang hirap isakay sa aming sasakyan, uh, tubili. Gusto niyang sumilip sa bintana. So, siyempre, matalas ang kuko niyan. Eh, baka makalmot yung leather, sayang naman. So, yun, ang gagawin namin, paservisan na lang yung dalawa. Ayan. Ayun, mamaya guys, makikita nyo siguro ang effect niyan. Ang ganda na ng kuwan niya, oh. Kapit na kapit na yung balahibo niya, oh. Ayun. Baka pag inuwi namin, di na makilala. <laughs> Ano, di na makilala si Yui ng kanyang anak na dalawa. Ayun, oh, guys. So, recommended ito ng anak namin na si Russell na dito dalhin. Para lahat dito na kami. So, so guys, uh, mahigit dalawang oras daw ang grooming. So, yun, oh. Ako, lumabas na ang kulay talaga ni Yui, oh. Ganda na, oh. Iba na ang pagkaputi niya. Ayan, oh. Ang bait talaga ni Yui. Ayan. Ayan, may isa. <laughs> Grooming din, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan si Yui. Napakabait. Hmm, ganda na. Pantay na.
So, ayan si Yui. Ganun pa rin. Uh, di pa tapos. Oh. Sa laki, para kung kuwan, ang tagal uh, i-shave. Ayun pa lang guys, oh. Ayan, oh. Nasa may bandang leg pa lang, oh. Wow, ang ganda na, oh. Wow, ang ganda na, oh, guys. Kapal ng balahibo, oh. Parang tupa, guys, oh. Ayun.
Kaya yan,
May isang guys na kuwan dito, oh. Uh, Shih Tzu. May screen kasi, eh. Ah, ito, kita pala. Yan. Kasabay niyang i-groom. Ayan, oh. Hmm, pakabait talaga ni Yui, oh. Oo.
Papadalawin ko si Yui bata.
Ayan, oh. Leg pa lang, oh. Ah. Ayan, malapit na. Gumanda. So guys, uh, yan lang muna po ang update. Balikan natin ulit si Yui maya-mayang konti.
Mahirap dalhin sa mall yan, din.
Guys, andito kami sa Nano Veterinary Clinic. Ayan, oh. Ayan yung mga nakapila guys for grooming. So yun. Ang ganda, oh. Tsaka okay naman. Uy. Maganda naman. May mga pagkain din dito guys, oh. So mamaya bibilang ko lang ng treat si Yui para hindi malikot sa sasakyan. Yan, oh. Sabi kasi siya guys eh, pagka kuwan, nakakapasyal, naiintriga siya sa surrounding. Ayan guys, uh, ayan, update lang. Binoblower na si kuwan ngayon. Si Yui. <laughs> Ayan, oh. Ayun na. Puting-puti. Parang, ayan oh, parang kinula. Ayan, oh. Ah, si Yui. Ang bait guys, oh. Kasi sanay guys siyang paliguan, lalo na sa amin. Hindi siya malikot.
Huwag lang makakakita ng ibang aso, talagang magwawala. Ayan. Blower na lang. Ayan. Nagmukhang aso na si Yui namin. So guys, uh, susunod yan, uh, pagkatapos ma-dry yung balahibo, so hindi ko alam kung babawasan ng kuko o lilinisin ng tenga, gugupitan yung loob. Tingnan natin maya maya konti guys. Maganda na ulit. Ayun. Ayun.
First time niyo umayaw ng treats o lambot.
Ayaw kainin yung treats.
Wow.
Nakukuhan pa siya eh. Uh, namamangha pa siya. Mabango ba siya?
Yan.
Mabango? Anong amoy?
Mabango.
Amoy askan. <laughs> Ayan.
Papasummer cut ko na rin yung tatlo. Ay, yung dalawa.
Si Yui, ang breed niyan, uh, hybrid na po yan. Ano? Saya ka na? Ha? Masaya na? Ha? Ay, naku, masaya na si Yui.
Baka umihi yan tumae.
Uy, baka biglang umihi yan, ha? Ilakad-lakad mo muna dyan. Bago mo pasakayin, ha?
May plastic ba kayo?
Hindi ka na lang. Pandampot. Ayan. Kami magbabayad na lang kay Yui. So, ayun. Uh, bukas naman yung dalawang brown, si Cookie at saka si Shuki. Pero home service na guys, kasi mahirap isakay sa sasakyan. Hello guys, andito na kami. Uh, back to home base. Uh, to. <laughs> Ay, nako. Medyo inabot lang guys ng Saktong dalawang oras ang regrooming ni Yui. So, yung regrooming niya, seven hundred. Kala ko five hundred. Kasi ang laki guys eh. Ang laking aso kasi. Kaya need na dalawang tao talaga tagahawak. Buti na lang guys, hindi siya kuhan, hindi siya nangangagat. So, ayun, uh, tahimik lang siya doon. Pero by time na nakikiliti siya sa tenga, nagpipipiglas nung binoblower na. Siguro kahit ano namang aso, gano'n, uh, talagang gano'n ata, ma nagiging malikot. So guys, uh, ito pakita ko sa inyo ngayon si Yui. So guys, ito na po si Yui. Ayan. Nakita niyo po, oh, parang di naman nagbago katawan, solid pa rin, oh. Kita niyo yung mga muscle niya, oh. Kasi yung mga natanggal na, na mga balahibo, parang tupa sa kapal. <laughs> So ayan na si guys, si Yui. So hindi na muna natin guys ibabalik do sa kulungan nila. Doon, doon sa kulungan nila. Ah, sa kwarto muna ni Jello siya mag-stay hanggang hindi hindi na re-regroom yung dalawa. Bukas guys, nagpa-home service na lang kami kasi wala kaming cage na paglalagyan pa. Pero umorder na kami sa online. Kasi mahirap pagka ganito kalalaki, eh kawawa naman yung sasakyan. Na-scratch yung mga gilid-gilid kasi syempre uh, kwan siya eh, maligalig sa loob ng sasakyan, lalo na pagka pagka biglang uh, lumiliko.
Ay, ta Daniel.
Uh, ayun. So ngayon, oh, masaya siya ngayon. Ayan.
Kuya Rod, buksan mo yung likod.
So kaya guys, hanggang dito na lang.
Lilinisin ko lang.
Siguro bukas, abangan natin yung dalawa pa.
Yung muna T V, oh.
Uh, nagpa-home service na lang kami. Actually guys, one fifty lang naman yung plus sa home service. So okay na siguro yun. And then, uh, siguro guys, ang dito na lang muna po. At maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Bye-bye po!